What's up mga ka-farmers? So ayan, dito tayo sa ating bundok, sa ating niyugan. Magtatanim pala tayo ng saging. Ito kinuha ko sa baba, sa bahay, tordan. Tapos meron pa isa rito na medyo malaki. Tapos mag-i-spray pala tayo ng ano, ng pangdamo. Ayan yung aming, ayan yung aking sprayer. I-spray natin yung tataniman natin ng sili. Sa may nauna na yun na tinabasan natin. Madamo na siya, pero i-spray natin tapos doon na rin tayo magtatanim ng ating kuan, sili. So tetestingin natin talaga magtanim ng sili ngayon kung maganda ba. Malay nyo may sakto sa presyo, ano. So hapon ng Huwebes, half day lang ako ngayon, alas dos. So ayun, mag-spray muna tayo bago natin itanim tong tordan. Let's go. Mga farmers, nandito tayo sa taas. Ay, yung tinabasan natin. Tapos na tayo mag-spray. So tatanim tayo ngayon ng saging tsaka mga niyog, ano. Tignan nyo yung mga saging natin. Gumanda na oh. Tumataba-taba na sila. Ayun, ang laki na oh. Tapos na pala ako mag-spray doon yung unang tinabasan natin. Ito, medyo papakapalin pa muna natin yung damo kasi marami pang hindi nakatubong damo dyan eh. Maganda yung nakatubo na sila lahat. Tapos saan natin i-sprayhan. Ito yung, tina- yung kinuha ko galing bahay na tordan. Maganda kasi itong variety ng tordan na to, maputi siya. Hindi yung puti na talagang puti na tordan na. May dalawang klase kasi ng tordan na yung tordan siya na ano, maputi yung ano niya. Meron kasing maratik eh, di ba? Yung maraming tuldok-tuldok. Ito, hindi siya ganun. Maganda yung quality niya. Pero hindi siya yung tordan na puti talaga. Yun sa mga may alam nun. Meron kasing puti na tordan na puting-puti talaga siya. Marami yan sa Nueva Ecija. So ayan. Tatanim natin saglit to. Tapos yung mga namatay na malalaking nyog doon, papalitan natin yung mga, may mga nakita akong mga tubuan na mga lalaki doon. Tatanim natin ngayon guys. Tara. Dito naman sa amin sa pagkatanim ng saging sa bundok, hindi na uso yung lalagyan pa ng ano, ng pataba. Pwede rin naman lagyan ng pataba, mas maganda, pero mataba na kasi yung lupa dito kaya hindi na namin nilalagyan. So ayan, tara. Ito pa mga farmers, so maliit lang to pero ang ganda rito pag na nakabuelo na. Biglang laki yan. So yung isa, dito natin tatanim. Papataas tayo na ganun eh. Ayan, let's go. Ayan na siya, liit lang no. <laughs> Andun yung isang tordan. Pag lumaki to guys. Ito na yung isa oh.
Ayan. Kumakapal na yung mga <laughs> saging natin ano. Yan, so doon ulit yung isa. Alright, pauwi na po tayo. Yan, nag-pruning na rin po ako ng mga saging. Ang ganda na oh. <laughs> Mga bagong tanim ni Papa. Yan. Nakapagtanim tayo ng mga walong punong saging yata. Dami rin ano. Tapos apat na puno ng niyog. Ang ganda na ng mga niyog natin. Mga bagong tanim ni Papa to. Saging. Yan. Ganun lang. Pag-aakyat tayo ng kalahating araw eh. Tanim-tanim na lang tayo. Para mabawas-bawasan yung ating tataniman. Dami pa kasing hindi nataniman eh. Nakakaawa yung mga ano eh. Ubi ano, lalaki ng mga puno. Nakakaanong ayun, ubi yan. Nakakapanghinayang na isprehan. <laughs> Pero isprehan natin yan. Hindi pwedeng hindi. Nagsitubuan na naman itong mga saging. Medyo paglaki niya isa na yan, nililipat ko lang din yan dyan. Para gumanda siya. Gumaganda na yung mga saging natin talaga oh. Malaki na. Yan. Baba na tayo at five twenty-nine na ng hapon. Magabihin tayo sa daan. Ilang buwan lang, puro malalaki na yung mga saging na yan. Gumanda-ganda na oh. Ang laki na niya no. Mahal na saging ngayon, seventy-five pa lang ang kilo ng hinog na tordan. Yung saba, forty-five yata. Sobrang mahal ah. Hmm. Hinog trenta. Isang piraso. Ano umulan mamaya para madiligan yung mga tinanim natin. Medyo madamo na rito. Pero madali lang naman katirin yan eh. Mamawer natin ulit. Basta matapos lang yung taas. Linisin ulit natin tong nyugan. So yun lang po. Uwi na po muna ako at susunod na lang ulit. Like, share, and subscribe nga po pala sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel. At like and follow naman po sa ating Facebook account. Lamang po. Maraming salamat.